Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sa hangad ng eskriba na huwag siyang lumabas na kahiya-hiya, tinanong niya muli si Jesus, "Sino naman ang aking kapwa?" Sumagot si Jesus, "May isang taong naglalakbay buhat sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, kinuha pati damit sa katawan, binugbog, at halos patay na nang iwan. Nagkataong dumadaan doon ang isang saserdote at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na naparaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag. Lumapit siya, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat nito at tinalian. Saka isinakay ang tao sa kanyang sinasakyang hayop, dinala sa bahay panuluyan at inalagaan doon. Sino ngayon sa palagay mo ang nagpakita ng kanyang pakikipagkapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Tanong ni Jesus. Ang nagpakita ng habag sa kanya, tugon ng eskriba. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka't gayon din ang gawin mo." Pagsasadiwa. Sa Ebanghelyo ngayon, may mahalagang tanong ang eskriba kay Jesus na dapat din nating masusing pagnilayan. Sino ang aking kapwa o dapat ituring na anak o kapatid? Kung minsan, higit pang malapit kaysa tunay na kapatid ang BFF, ang best friend na hindi kadugo pero tunay na kasalo sa ligaya at lumbay sa araw-araw. Kung ang kapatid ay madalas na nakakasama lamang sa mga espesyal na okasyong pampamilya, ang best friend ay pumapapel na tagapayo, regular na kabarkada sa sine at pasyal, kahiraman ng pera at iba pang mga personal na bagay. May daragdag na tanong, sino naman ang ating mga anak? Para sa isang guro, anak niya ang lahat ng mga estudyanteng pumapasok sa kanyang klase. Anak din ang turing ng doktor sa mga pasyente na nangangailangan ng kalinga. Anak din dapat para sa lahat ang sinumang nagugutom at sa kalye nakatira.
Gulanit ang suot na damit at no read no write kahit tumanda na.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of St. Paul, All for the Gospel.